Whoa!
What's up, my friend?
Come on!
Hey, my friend!
Hey!
My friend!
Hey!
Get down! That's my friend!
Come on here. Let's go there. Oh. Hey, yo! What's up mga idol? Andito tayo ngayon sa ano, nag-hunting tayo ng snow. So, tulog yung isa. <laughs> Hindi niya makita yung snow ngayon. So, tara. Tirahin na natin to. Ayan na siya mga idol. Snow mga idol. Sa weekend. Paakyat tayo sa bundok mga idol. Kita nyo, snow. Medyo light lang yung ano, yung snow niya ngayon. Pero ayos na rin. Ito yung snow 2023. September, unsa ta karon, Jobs kay? September 24, 2023. So, akyatin natin yung daan. Papunta kami ng ano, ng Porter Hills. Ito yung daan papunta ano, Matirik to. Hindi tayo makagamit ng ano, ng heater kasi paakyat. Medyo nawawala ng ano yung sasakyan natin, power. So, tiis-tiis muna tayo sa ano, sa heater. Malapit din naman ah. Baka hindi kayanin kasi gumamit tayo ng wiper. Gumamit din tayo ng ilaw. Yung isa yung i-off natin. Ayan na mga idol. Snow na ho are.
So, kailangan na natin gamit tayo ng heater. Gamitan natin ng konting heater para yun, hindi na nakikita yung daan.
Da,
Light snow lang siya. Pero ayos na rin, sulit na. Pag ito, nagising tong isa, sinangnang namin, palanglang ni Papa, tiyak mag-i-enjoy ito mamaya. Ito yung matagal na niyang hinihintay ngayon na maglalaro sa snow. Yun lang, nakalimutan yung carrots niya. Snowman. Feel the snow. Yan na. Sa mga kay diri ra ta ni o ito lang kita 40 riyals ani. Yan na yung snow mga idol.
Yan na lang ta.
Nafe-feel ko na sa screen ng sasakyan.
Tapos pa unahan.
Oh. Ano lang ta, doon naman eh, 40 riyals naman eh.
Diyan na ta katong lake.
Oh, pwede.
Sa ubos.
Oh. Dalan daw kami sa lake. Hindi na kami aakyat pa ng bundok. Para sana talaga doon, ma-feel mo talaga. Hindi, ato na ta dito kay ngapi. Na naman kita dere oh.
Puro sa dag
Pilit ta diha. Na pwede ka unong tanaw to na corner tong blue.
Two-wheel drive ra niya to ah.
Nana, wa sa kita niyo. Sige, ano agi na mga sige. Sa takadali link.
Yan na. Sunod na na siya. Tama na niya. Tulog pa si Nanang man. Dito. Dito na tayo sa lake, mga idol. Ha? Dito ta, I guess. So, andito na tayo, mga idol. Sa Castle Hill yung bagsak kasi ano, sarado yung Porter's Ski. So, dito na lang kami sa Castle Hill. Kaya papasukan dun sa ano, sa Porter's Ski. Tara, gisingin natin tong ano, yung pangmalakasan namin kasi natutulog. Oh, ito siya, tulog. Nanang! Psst. We're here! Nanang! Nalobat yung ano, <laughs> sa sobrang excited niya, nakatulog. Ayan o. Gisingin natin, Nanang. Psst. Yuhu! Mamaya na daw siya.
I'm so dizzy.
Let's go! Let's go!
Pasyal-pasyal sa snow. Snoway. Snoway muna tayo. Home time. Ganda ng snow.
Alas 4 na eh.
Ito po yung last snow daw na sabi nila ngayong taon ng 2023. Nakahabol pa rin. Natapat siya ng ano, ng linggo, walang pasok. Ito lang yung mga ano namin mga idol. Kasiyahan namin dito sa mga ano, mga OFW. Gasolina lang. Pag gasolina ka lang, ayos na. Ito lang yung life namin dito. Kasi wala masyado mga kapitbahay. Medyo stress sa trabaho.
Papa, what's up in the mountain?
Yeah, it's raining in the mountain. Starts raining in the mountain, darling.
Iwi mo na yung cellphone.
Mommy, the mountain is there.
Yeah. That's alright.
We make down.
You like the snow? Happy? That's good. Papa is happy too.
Baby, pauwi na ako. Uy, uuwi na.
Oh, Nanang.
Nanang. Yun, oh. Snow.
What's the snow?
Yeah. That's the mountain.
Look at the mountain.
Discovering snow.
You like it? Nanang is happy now.
The mountain discovering snow.
Yeah, it's a snow. Nanang likes the snow in the mountain.
Yep. The buckwheat, Nanang love the buckwheat.
Yeah.
Yeah. Did you enjoy it, making a snowman there?
Yes. I will eat the buckwheat. Buckwheat, yes.
Yep.
Beetroot says yes. Beetroot is yummy. And I love buckwheat. And beans. Good.
Yeah.
We're going up.
Up.
We're going up to the mountain.
Up to the mountain.
Ay, kape di ang tali mo.
Asa kape dito?
Really?
Ah. Uno pa ta.
The girl's singing in red. The grass is so red.
Yeah?
The grass is so red, and the wipers will go. The wipers see the magic.
Yeah.
Mama, did you see that towel? Good.
Huh?
Second.
What, boots again? Huh? Uh-oh. Snow.
My first dance. Dance. Goodbye, friend.
Unong tada babaw no? Gusto ka? Pero ga-shirt pa na siya, wala na.
Wala na. Sunog na lang ng pink. Basta.
Ay na lang ay.
Papa!
Ikaw. Pwede.
We're going down.
Para makuha na to. Makuhaan ta niya ang kaning gawan ng snow.
Sunog na lupad. Yeah, oh.
Oh, do you see that?
Yeah, there's another snow.
My mommy, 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 my mommy. Oh, there's a mommy, mommy, mommy. There's a mommy, mommy.
Kana kay nindot.
There's a mommy.
Okay, let's go outside and take a video there.
Dali, where na lang pan.
Yeah.
Okay, excited? Wow! Dito na magtatapos ang ating mga video, idol. <laughs> You alright, Nanang?
I cry.
<laughs> Ayan na. Dito na tayo sa ano, sa gitna ng snow, mga idol. Saan puno ng mga snow. Yan. Snow, snow siya. Yan ano. Ayos na rin. Naka-experience na rin. Lamig pala, no? Bye-bye!
I did that.